Tinutukan ng pamahalaan ang suliranin ng pabahay sa Kalakhang Maynila, lalo na ang mga informal, uh, informal settlers sa gilid ng mga estero at sa gilid ng mga ilog kung saan madalas may mga napapahamak, lalo na tuwing panahon ng tag-ulan. Para sa detalye, balita mo kami, Dina Paguibitan.
Hindi na iba sa atin ang mga pamilyang naninirahan sa tabi ng ilog at waterway sa Maynila. Gayun din ang paglobo ng bilang nito. Naiiba na lamang ang bilang ng mga programang naglalayo ng mas maayos at mas ligtas na tirahan para sa informal settlers. Sa ilalim ng Philippine Development Plan, isang socialized housing program ang isinusulong ng gobyerno. Layo nito na mabigyan ng maayos na pabahay ang humigit kumulang six hundred thousand informal settlers sa Metro Manila. one hundred six thousand dito ang nakatira sa mga kinukonsiderang danger areas. Kapag kasi nananalasa ang bagyo, sila ang unang naaapektuhan ng pagbaha na nagre-resulta sa malaking bilang ng casualty. Kung magpapatuloy rin ito, gagastos ang pamahalaan ng sampung bilyong piso kada taon mula twenty thirteen hanggang twenty sixteen.
That's very clear as far as the president is concerned. Clean that, clean, clean up the uh, and give permanent housing facilities to the informal settlers living in danger areas. No? Priority is given, of course, to the waterways because uh, of two things. We're, we're doing this is to increase the carrying capacity of all the water system. Plus, uh, the president wants to put the lives of these the, the families living in that area safer, safer areas.
Upang ipakita na sinsero at seryoso ang pamahalaan na masiguro ang kaligtasan ng lahat ng informal settlers, naglatag ang National Housing Authority ng dalawang estratehiya kaugnay nito. Una na dito ang on-site relocation, kung saan ang informal settlers ay ililipat sa mga lugar malapit kung saan sila naninirahan. Bawat pamilya ay bibigyan ng twenty-four square meters na tirahan. Pangalawa ang off-site relocation, kung saan ililipat ang informal settlers sa labas ng Metro Manila, kabilang ang Cavite, Rizal at Bulacan. Wala namang dapat ipag-alala ang mga pamilyang malalayo sa kanilang dating tirahan dahil tiniyak ng gobyerno na may pondong nakalaan sa kanila upang makapagsimula ng panibagong yugto ng buhay sa bagong tayong bahay.
The objective that was given and the directive that was given us is very clear. No? Um, uh, he wants he wants to produce as much as possible, enough housing facilities to as many families that we can help. No? Uh, and uh, uh, this has been backed up by uh, because we it it takes money to produce uh, these houses. No? So we've been very blessed because it's, the president has very, been very supportive of our our projects.
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Dina Paguibitan.